Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako nga pala si Milmar Jan Ortilano at ngayong gabi tatalakayin natin ang tungkol sa ikaapat na pananaw ng globalisasyon. Ang ikaapat na pananaw ng globalisasyon ay hawig sa ikatlong pananaw sapagkat sinasabi nito na ang simula ng globalisasyon ay hindi basta biglang lumitaw, kundi ito ay umuugat sa mga tiyak o espesipikong pangyayaring nagaganap sa kasaysayan. Ibig sabihin, ang globalisasyon ay bunga ng sunod-sunod na mga kasaysayang kaganapan na nagbibigay daan sa paglawak ng ugnayan ng mga tao, bansa at kultura sa iba't ibang panig ng mundo. Hindi siya isang bagong phenomenon, kundi may malalim na pinagmulan. Ilan sa mga pangyayaring ito ay ang pananakop ng Romano bago pa man ipinanganak si Kristo. Bago ipinanganak si Kristo, bago ang first century o C E, pinag-isa ng Imperyong Romano ang malaking bahagi ng Europe, Afrika at Asia. Dahil dito kumalat ang kalakalan, wika na Latin, wika Latin, batas at kultura. Pangalawa ay ang paglaganap ng Kristyanismo. Pagkatapos bumagsak ang Imperyong Romano noong fifth century o C E, ang Kristyanismo ay kumalat sa Europa at iba pang kontinente dala ng misyonero at kolonisasyon. Pangatlo, paglaganap ng Islam. Ika seven siglo C E o six hundreds sa pamumuno ni Prophet Muhammad at ng mga sumusunod na kalip, mabilis na lumaganap ang Islam mula Middle East patungong Afrika, Asia at Europe kasama ang kanilang kultura at kalakalan. Pang-apat ay ang paglalakbay ng mga Vikings noong ikawalo hanggang eleventh century. Ang mga Vikings mula Northern Europe ay naglayag papuntang Iceland, Greenland at Hilagang Amerika. Nagdala sila ng kalakalan at interaksyon sa iba't ibang lupain. Panglima ay ang kalakalan sa Mediterranean. Gitnang panahon noong ikalima hanggang ikalabing limang century. Ang Mediterranean Sea ang naging sentro ng palitan ng produkto, ideya at teknolohiya sa pagitan ng Europe, Middle East at North Africa.
Ikaanim, pagsisimula ng pagbabangko sa Italya. Ika-labindalawang siglo, sa mga syudad o estado tulad ng Florence at Venice, nagsimula ang sistemang pagbabangko at pagpapautang na naging mahalaga sa internasyonal na kalakalan. At narito ang ilan sa mga halimbawa na nangyari sa Pilipinas. Una, pagdating ng mga Malay at pakikipagkalakalan sa mga Tsino at Arabe, Arabo. Bago pa dumating ang mga Kastila noong ikasampu hanggang ikang labing limang siglo, nagkaroon ng ugnayan sa kalakalan, ginto, perlas, porselana, tela, pampalasa. Dito nagsimula ang palitan ng produkto at ideya mula sa ibang bansa. Pangalawa ay ang pananakop ng mga Kastila. Pagdating ni Magellan noong eighteen ninety-eight, nadala ang Kristyanismo, bagong sistema ng pamahalaan at kalakalan sa galleon trade. Noong taong fifteen sixty-five hanggang eighteen fifteen na nag-ugnay sa Pilipinas, Mexico at Spain. Pangatlo ay ang galleon trade o kalakalang galleon. Noong fifteen sixty-five hanggang eighteen fifteen, naging bahagi ang Pilipinas ng pandaigdigang kalakalan. Nagmula sa Acapulco, Mexico ang mga produkto gaya ng pilak at mula naman sa Asia via Manila ang, ang seda, porselana at iba pang kalakal. Pang-apat ay ang panahon ng mga Ameriko noong eighteen ninety-eight hanggang nineteen forty-six. Nadala ang wikang Ingles, sistemang pampolitika, edukasyon at mga produktong Amerikano. Ikalima ay ang panahon ng mga Hapon noong nineteen forty-one hanggang nineteen forty-five. Bagamat maikli, ipinakita ng pananakop na ito ang ugnayan ng Pilipinas sa mas malawak na digmaan sa Asya at sa buong mundo. World War. Ang panghuli ay ang pagpasok ng mga modernong teknolohiya at kultura. Kalagitnaan ng ika twenty, ika twenty siglo hanggang kasalukuyan. Paglaganap ng telebisyon, internet, fast food chains, K-pop, Hollywood movies, at iba pang produkto ng globalisasyon. Ang globalisasyon sa Pilipinas ay nagsimula pa bago dumating ang mga dayuhan. Ngunit higit na lumawak noong panahon ng mga Kastila o Galleon Trade at lalo pang umusbong sa ilalim ng mga Amerikano at sa modernong panahon.